Oh, pakigawa akong jelly sa bote. Ah, matatapos to. Ngayon ko lang to nakita. Oh, ang saya.
Isang ulo.
Tingnan natin kung anong meron ako. Kailangan mo ng cola. Bubuksan natin at iinom tayo ng konti. Hindi ba't ang saya nito? Mahilig ako sa cola. Anong nangyayari? Hindi pwede.
Oh, ay, pasensya na.
Baho! Ngayon, oras na para matulog, Skittles. Sa tingin ko talagang magugustuhan ito ng mga bata. Kain na tayo!
Magdagdag ng maple syrup.
At mas matamis, mas mabuti, isinasara natin ang takip. I-shake ang bote at ngayon, oops, naipit ang takip dahil sa syrup. Oh, tulong, buksan mo. Sige na, ha? Oh, hindi. Ah, ayos lang ako. Sige. Pero nakaipit pa rin ako? Hindi, hindi na. Ayos yon. Ah, malaya na ang kamay ko. Ah, hi. Sayang naman ang manicure.
Well, ito.
Oras na para sa freezing spray. Gagawa ako ng jelly mula sa cola gamit ang freezing spray dito at ngayon. Halika na! Gising na! Tingnan mo, tapos na ako. Ah, sa palagay ko, sobra na ito. Mas madaling kumuha ng jam or pulot. Pipiliin ko ang pulot. Baby, nagpiprito na ako bago ka maglaro ng sobra. Pinalalaya nito ang cutie na ito at ayun na. Oh, sige. Napakadali para sa akin. Kukunin ko ang cola katulad ng hiling niya. Alam din ng chef kung paano mag-tricks. Ibubuhos ko ang cola sa frying pan at magdaragdag ng marmalade bears. At para maging jelly, kailangan mo ng gelatin. Kaya pagkatapos magdagdag ng jelly beans, magdaragdag ako ng ilang crystals dito. Sa kabutihang palad, lagi ko silang hawak. Ngayon, ang natitira na lang ay haluin at ibalik sa bote. Mas maginhawa ito. Yehey! Tignan mo, sobrang malagkit. Halos handa na ang jelly. Mukhang ang sarap. Nasasabik ako. Napuno na ang bote. Maaari itong ilagay sa freezer. Halika na! Ito ang pinakabagong invention ko, Super Freeze. Isang saglit lang at handa na ang jelly. Madali lang, pero salamat. Sige na, subukan mo. Sa tingin ko handa na rin ito. Ah, ang lamig. Sige, namamanhid na ang mga palad ko. Ay, nako! Anong gagawin? Hindi ko na maramdaman ang mga kamay ko.
Ayos lang ngayon. Nakapagpainit na ako. Salamat sa Diyos, ayos lang si Lola. Siguro kunin ang deli. Wow. Oh, tatlo agad. Honey. Sige. Simulan natin sa cutie na ito. Dito muna napagpasyahan. Wow! Sa tingin ko masarap ito. Astig! Frozen honey. Dapat matamis at masarap at naging maayos. Ito ang paborito ko, cola. Ano ang nasa loob? Kawili-wili. Susubukan ko ito ng may kasiyahan. Oh, hirap pisilin ang jelly pero mukhang kamangha-mangha. Tara na.
Astig!
Ano pa ang natitira? Oh, gelatin mula sa kapatid ko? Nakikita ko. Haha, subukan natin ito. Oh, ang ganda nito. Tikman natin. At napakasarap. Super! Ito ang pinakamahusay na gelatin na natikman ko. Siguradong sa kapatid ko ito. Salamat, sis.
Paano? Aba, congratu.
Binabati kita, apong babae. Ang unang putahe ngayon ay waffles.
Oh, mahusay na pagpili. Ano? Oh, yelo.
Hi, hi, hi.
Hindi ko alam kung paano gawin ang mga ito.
Nay, Kepe.
Upang gawin ang masa para sa waffles, kailangan mong kumuha ng harina.
Itlog at mantikilya. Haha. Ngaw, gayan. Magdagdag ko ng asukal.
Anibersaryo ng suso.
Mahusay!
Nasaan ang aking pampaalsa? Ah, nandito pala. Ngayon, ipapakita sa iyo ni Lola ang masterclass sa pag-aabala ng napakabilis na wala kang pagkakataon na maunahan ako.
Sige, Lola.
Nakita mo ba ang mixer kamakailan? Sige, ngayon.
Oh, sa tingin ko ginawa ng bata.
May dagdag Nutella winaning.
Tara na! At magiging sobrang chocolate nito, hindi makakaalis ang kapatid ko sa waffles ko. Buksan natin ang waffle maker, ibuhos ang masa, at handa na ito.
Mayroon tayong sandata.
Oh, sige, honey. Ah, huwag mong kainin ulit. Kontrolado ni Lola ang lahat dito. Ang bango talaga. Akin ang tagumpay. Tama. Mas maganda ang aking waffle. Ano sa tingin mo dyan?
Oh, busog na ako. Nako, hindi!
Ang sarap ng mga waffle na ito. Pasensya na, baby. Hindi ko
Huminto! Mag-ingat!
Maanghang na pansit.
Gagawa ako ng waffle mula dito. Kailangan mo lang ibuhos ang kumukulong tubig at maghintay ng kaunti. Handa na ang noodles. Gawin ang waffle iron ang pinakamahusay.
Sige na. Buksan na natin. Ibuhos ang ilang noodles at isara muna. Samantala, kakainin ko na ang natitirang noodles. Ah, apo. Ano ba namang matakaw? Handa na ang perpekto kong waffle. Napakaganda ng kinalabasan. Hahatiin ko ito sa dalawang bahagi. Sige, magmukhang bahaghari ito. At gagawa ako ng mga ulap mula sa cream. Wow! Idedekorasyon ko ng ilang sprinkles at ito ay para manalo. Aba, lumabas na talaga itong napakaganda. Si Lola ay may sariling sikreto sa tagumpay, Baskin Robbins na ice cream, strawberries, at pulbos. Magugustuhan ito ng bata. Sigurado ako doon. Well,
Daw. At so, kaya mo yan. Ang ganda.
oh! Mukhang maganda. Pero kailangan kong tingnan ang aking waffle. Tingnan mo, ito ay isang noodle waffle. At pwede akong magdagdag ng cheddar cheese powder sa itaas. Baka ako...
Nasobrahan ba? Nako. Sige.
Anong problema sa'yo? Oh.
Ayos na ako ngayon.
At pwede kong dilaan ang aking mga daliri. Napaka sarap na pulbos.
Tahimik lang.
Halika na! Gusto mo ba ng ilan? Oh, sige. Anong asal? Sige, subukan mo, baby. Oh, ang dami pagpipilian pero ano ito? Noodle waffle? Subukan natin. Pambihira. Oh, ito ay bangungot. Hindi ko gagawin yan. Ah.
Gusto ko ito. Ang sarap.
Sino kaya yon?
Ah.
Ha? Salamat.
Wow! Ice cream waffles. Ang perpektong kombinasyon? Oo. At mga strawberries? Naglalaway na ako? Wow. Diyos ko. Subukan natin. At napakasarap. Oh, gusto ko pa. Lola, nanalo ka? Perfecto.
Isipin kung ano ang nasa ilalim ng mga takip na ito.
Kadiri, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaking pangit na lollipop!
Sa akin, ayos lang din pero hindi naman ganun kalaki.
Sige. Mga babae, halata namang malas tayo ngayon.
Ano?
Pero si Katie ang pinakamalas sa lahat. Tama yan. Pero ikaw ang dapat mauna. Dahil ikaw ang may pinakamaliit.
Hindi mo... Ano ang ginawa mo?
Subukan natin ito. Sana hindi ako masuka. Hindi ko akalain na ang sarap pala. Ay!
Mukhang nabuhay ang langaw!
Tulong! Karim-marim-marim. Oh, lumipad ang bibig ko. Ano ang tinatawanan mo?
Ay, yan ang ikinatatakot ko. Sana hindi ako tuklawin ng alakdan. Pero talagang masarap ang lollipop. Gusto ko na itong kainin agad-agad. Oh, sa palagay ko tuluyan kong nakalimutan ang sorpresang nasa loob. Totoong alakdan ito, kahit na...
Kakakita mo lang sa akin! Oh, masakit!
Ang ilong mo! Tumatawa rin sila. Candy, iyon din ang mangyayari sa'yo?
Bakit ganon? Siguradong hindi ako madudumihan ng isda. Nakakadiri lang. At tama ka, talagang masarap ang lollipop.
Tama na! Maganda.
Grabe!
May naisip ako. Polly, habang kumakain siya, maglaro tayo.
Tama yan, baby.
Polly, tumigil ka sa pagtulog. Gising na, sabi ko. Halos ubos na ang candy. Bakit ang tagal-tagal ko dito? May magandang paraan para makain ito ng mas mabilis. Mag-ingat ka dyan. Ngayon, mga babae, hindi niyo ako kailangang hintayin ng matagal. Ang ganda. Perpekto. At meron pa akong natitira. At paano naman ang isda? Umaasa akong makakalimutan mo ito. Sobrang nakakadiri. At kumakagat. Oh, buhay pa ito. At natatamaan ako ng masakit.
Binugbog si Kenny ng isang bagay.
Hindi ito nakakatawa kahit kaunti. Kakainin ko ito ngayon para dito. Sa tingin ko masyado akong nagmadali dahil masyado itong nakakasuya. Halos masuka ako.
Pero kailangan mo pa ring tapusin ito hanggang sa dulo.
Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis. Tapos na, nakakadiri iyon. Sumasakit.
Cutie bang, Taya ko ngayong oras, ako ang unang magbukas ng takip. Talagang gusto ko ang Twix.
Gusto ko rin ang chocolate bar na ito, pero bakit ang liit nito? Malaswerte ako. Wow! Pero tingnan mo kung gaano kalaki ang nakuha ko. Iyan ang gusto ko, isang chocolate bar. Zara, pero kailangan mong kainin ito muna. Sa kasiyahan, sana ang tsokolate ko ay kahit na ang pinakamasarap. Mahirap kainin gamit ang kamay, kaya gagamitin ko ang tweezers. Subukan natin. Ang sarap. Talagang napakasarap. Sa tingin ko kakainin ko ito ng mabilis. Sige, ako naman. Talagang, talagang gusto kong tikman ang malaking chocolate bar na ito.
Tik!
Ano?
Lila, bakit ka nagtatapon ng candy rubbers sa paligid? Hindi maganda. Gusto ko lang kagatin ito kaagad. Sobrang sarap nito. Gusto ko lang kainin lahat agad. Hoy, makikialam ka sa tsokolate.
Mag-ingat ka, ikaw ay...
Masarap na tsokolate? Masama ba yon? Pagod na ako.
Hindi ma, kailangan mo itawasin ng pangalawang cart?
Sige, balak. Susubukan ko. Alam ko ang isang paraan kung paano mo pwedeng kainin ang isang bagay ng sobrang bilis. Hindi umubra. Ngayon umubra. Kailangan ko lang ng tulong. Paano ang leeg ko? Huwag kang mag-alala. Masyado pang maaga.
Ngayon, oras ko na kumain ng tsokolate. Pero una, gagamitin ko ang...
Kaibigan mo ba si Kalila?
Iniisip ko kung mukha akong vampira na may pangil.
Oo, salamat.
Pero bakit ito babaligtad? Tapos, natuwa ang lahat. Ngayon, maaari na akong kumain ng tsokolate. Ang sarap. Sa lahat ng bagay, walang mas astig kaysa sa Twix.
And all
Gusto mo bang itapon ko ito?
kung ngayong oras na ito? Ano? Iyan na ba lahat? Hindi nga nakakain ng buto ng pakwan!
At mayroon akong totoong pakwan. Mas tumpak, bahagi nito?
Nakakuha ng buong pakwan.
Pero pumayag akong ibigay kay Polly ang karangalan na mauna. Tama, dahil ako ang pinakagutom. Sarap! Anong makatas at matamis?
Pakwan ito! Sulit lang talaga.
Saan ilalagay siyang mga binhi?
Pag-isipan natin. Lola, tulungan mo ako!
Wow! Polly, tumubo na ang mga buto natin sa balat ng aking pakwan. Ngayon, alam ko na kung paano hawakan ang makulay kong cake.
Pero may isang buong grupo ng maliliit na kuting sa loob nito.
Maganda.
Bukod pa rito, napakasarap ng mga matamis. Bakit ano?
Kailangan mong kainin ang lahat ng candy ng sabay-sabay.
May nagsasabi sa akin na ang balat ng pakwan na ito ay kasing sarap ng loob nito. Totoo iyon.
Talagang tuwang-tuwa ako! Napakaswerte ko!
Mga babae. Busog na busog na ako!
Aba, oras na para sa iyong buto.
Oras na para sa susunod mong trabaho.
Ang pagkain ng buto ng pakwan ay kakaiba. Hindi ito masarap kahit kaunti.
Pero alam ko kung ano ang maaaring gawin dito.
Bakit hindi ko na lang patubuin ang totoong pakwan? Tinuruan ako ng lola ko kung paano alagaan ng maayos ang mga halaman.
Zara, mag-ingat ka! Ikakalat mo ang lupa sa mesa!
Oh, napunta pa sa bibig ko!
Kailangan mong ilagay ang buto sa butas na ito. Dapat nandyan mismo. Tapos, bubuhusan ko lang ng tubig. Kailangan na lang maghintay.
Oh, mas kaunti. Steve! Oh, wow! Ang bilis nangyari ng lahat! Hindi ko maisip na ginawa niya ito, ano?
Ada, tumubo na ang pakwan. Ngayon, oras na para hatiin ito sa mga piraso. Tara na! Sa wakas, makakakain na ako ng sariwa, matamis, at makatas na pakwan. Perpekto! Ang saya ko!
Nakakatawa ka talaga! Mag-subscribe.